Ano ang malakasang ginawa mo dito? Dahil siyempre hindi naman mawawala sa mga katulad ninyong mga sexy na hindi magkaroon ng mga love scenes ng medyo, ano bang tawag doon, mga talagang nakakaloka, nakaka-excite na mga love scenes.
Oo. Oo. Yung sa'kin kasi Mama Rey, may mga nagme-message na sa'kin since streaming na siya, 'di ba, nung March 7. Maraming nagme-message.
Wow, ang galing mo ha. <laughs> Okay, tapos?
<laughs> May mga nagme-message na sa'kin sabi nila ano, like kakaiba daw yung love scene namin ni Nico Locco. So kumbaga yung car scene namin yun yung tumatak sa kanila kasi yung buging ko daw. Nakita na hindi.
Lumuwa? Anong buging? Yung bobelya ba o yung
Dinede ni Nico Locco, nagulat ako nun. <laughs>
Totoo?
Oo, tignan mo namumula ako, nagiging camouflage na kami ng background.
Talaga? Dun sa, yun yung sa love scene sa kotse, dun yung sa may driver's side, hindi ba?
Oo. Mm. Mm.
So, naloka ka dun na talagang nilik ni Nico yung nagulat ka.
Oo. Hmm, oo, ni Nico. Oo. So ayun, ikinaganda naman siya ng movie. <laughs>